Tara na.
Dito ka na, dito ka na.
Na. Iya mo na.
Mapagpala araw sa ating lahat mga totoo mga hinday, kaway kaway!
Kaway kaway!
Yan partner! Sa araw na to, andito tayo sa Barangay Polonuling, Tupi, South Cotabato at ngayon,
Kasama natin ang ating farmer expert dito mga idol sa ating gulay at sa manok si Paring Jomar.
ay partner, kung ma-remember nila partner, mga totoo mga hinday, 2 years mahigit na ang pagsasama namin ni Jomar at talagang parang pamilya na yung aming turing sa kanya.
Pagsasama natin
Oo, kasama natin sa ating mga lakad-lakad, sa pagbumotor, kung saan-saan man, naliligo sa dagat, sa gulayan.
sa gulayan hanggang napunta tayo dito sa manukan.
Ayun, at dito pa rin si Jomar. Jomar, kaway-kaway mo na dyan.
Yan. At saka mga idol, nagsimula po kaming mag-alaga ng sisiw na manok dito kasama si Paring Jomar March 1.
Yan. Ayun.
So April, May, June, July, August, September, October, November 10 na ngayon, November 1 is 8 months natin dito sa manukan.
Oh. Mag 8 months na.
At saka na-witness po mga idol mula sa sisiw. Ganito na yung mga manok po natin na malalaki na.
Hanggang sa...
At saka partner, ang event natin ngayon mga idol, ito turn over na natin kay Paring Jomar yung lahat ng manok, kubo, lahat-lahat po mga idol, regalo po namin kay Jomar.
Ayun, partner. Mga manok. Net. Ayan. Kasi yung birthday niya, marami kami regalo binigay sa kanya. Ngayon, padating din December, partner, ito naman eh, gusto lang namin po na si Jomar, meron na talaga siya mapakita at mapanimula sa kanyang pag-start sa buhay niya, no? Ayan.
Yes.
Mar, ano masasabi mo, Mar?
Tuod kayo.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ano?
Tuod niya.
Ah, <laughs> surprise si Jomar daw, surprise.
Ayan, kasi po mga idol, mula sisiw, kami po nag-finance dito sa manok. Kami po nagbili ng sisiw, feeds, lahat.
Ayun. Lahat-lahat.
Yung net pangkural, atip, at saka bahay.
Bahay, lahat-lahat. Oo.
Lahat-lahat po mga idol. Hanggang ngayon nag-start na po mga itlog, the turnover natin kay Paring Jomar para mapalago ni Paring Jomar sa kanya. Wala na tayong share doon.
Oh, sa kanya na to. Bibigay na po namin sa kanya lahat.
Yes.
Ang hiling lang natin, alagaan niyang mabuti, paramihin, at para yun yung panimula niya talaga, partner. Para mag-start siya na maganda, may source of income na tuloy-tuloy.
Yes.
Ayun po ang aming advocacy ngayon, partner.
Yes. Yes. Mar, ano masasabi mo, Mar?
Salamat sa Traveling Boots sa Pinoy Palaboy. Hindi ko in-expect na mapunta sa akin yung ano, kasi yung usapan namin dati dito is magano lang, alagaan ko yung manok. Tapos sila magano, tapos dumating ngayon na binigay nila. So thank you talaga.
Ayun.
Yan. Kasi po mga idol, before, ang sharing po natin is 60-40.
Ayun.
Yan, 30-30, tapos 40 kay Paring Jomar. Tayo mag-finance lahat sa atin, lahat-lahat. Once nakikita tayo is may sharing.
Oo.
Pero hindi alam ni Paring Jomar na bibigay natin sa kanya.
Ireregalo pala. So, ito lahat ay mapupunta sa kanya. Tapos, pati support lahat ng pagmamahal namin andito pa rin. <laughs> Pero yung ano, si Jomar nang bahala dito sa ano sa kanyang mga alaga ng mga manok.
<laughs>
So, sa'yo na to, Mar.
Yes. Kasama na to.
Oh, kasama na yung Rene Adolacion.
Regalo ni Sir Rene Adolacion.
Ayan.
Shoutout po kay Sir Rene Adolacion, nagregalo sa atin ng manok. At saka si Idol Mananap TV, nagregalo din sa atin ng manok.
Ayun. Oo.
Ito na yung mga manok nyo at bibigay po namin din kay Paring Jomar.
Ayan. So, Mar, alagaan mo. So, anong gagawin mo dito sa mga manok? May mga plano ka na ba?
Dito kasi ano sila dito, di sila ganong, kasi maliit yung area nila, ililipat natin sila dun sa mas malaking area.
Mas malaking area.
Ayun.
Ang gagawin natin doon, i-spread natin yung 200 meters natin na net para malawak.
Oo.
Tsaka doon hindi sila na ano kasi dito kasi minsan walang tao. Pag naalis tayo, hindi natin alam yung paligid natin.
Oo.
Doon kasi laging may tao doon.
Oo.
Tsaka doon hindi na problema yung pagkain kasi yun doon marami tayong pwedeng ibigay.
Mm.
Mga ano ng takudo, yung mga gabi, pwede ipakain sa kanila.
Pwede.
Dito kasi minsan tinatamaan tayo ng ano yung ano dito may sakit kasi meron may manukan dyan sa baba.
Oo.
Mm.
So gagawin natin, lipat natin doon para mas malagaan din sila ng maigi. Tsaka doon mas maparami natin sila doon kasi nandun yung incubator natin sa ano kabilang area.
Oo. Ayun.
Ayun. So yan po mga idol.
So yan.
At saka patuloy partner.
Mm.
Patuloy nating susuplayan si Pareng Jomar ng ating ginagamit na Kings Vitaplus Animal Food Supplement para may panggamit si Pareng Jomar sa kanyang vitamins sa manok at saka baboy din ni Simple Gisa.
Ayun, suporta 'yon sa atin, partner. Oh, yun, yun. Yan, yan.
At saka Panamox Forte para sa mga sakit ng mga manok.
Ayun. Intenso Plus.
Intenso Plus, yun yung mga power stack para pampangitlog.
Ayan. At saka Worms to Go, partner. Huwag niyo nakalimutan.
Yes, pang deworm.
Pang deworm, yon. Salamat po sa Kings Vitaplus at salamat po sa pagbibigay sa amin at binibigay din po namin sa mga farmer katulad ni Jomar na makatulong po sa kanila.
<clears throat> Yes.
Yung siyempre, partner, pag magano'n yung pupuntahan natin, ibig sabihin, bibilin, di na nila bibilin, bibigay na lang natin.
Yes.
Maraming salamat po sa inyo.
Para masubukan po nila na sobrang ganda.
Ayan.
At saka please comment down yung mga nakapag-try na pong maggamit ng Kings Vitaplus.
Ayan, yun.
Maganda po mga idol at saka yung Panamox Forte.
Ayan. Partner, tanungan ko lang si Jomar.
Hmm.
Pag nanganak na itong mga manok natin, makakatikim ba tayo ng sabaw na masarap doon?
Ay, oo eh. <laughs>
Ah! <laughs> Yun ang importante dapat. <laughs>
Yeah, pero ngayon partner, hindi pa pwede dahil breeder po ito sa lahat.
Oo.
So, ito mga lalaki, marami kasing mga lalaki mga idol, pwedeng exchange mo lang Mar sa babae.
Mm.
Oh, exchange natin sa bahay.
Anong plan mo doon sa malalaki? Baka ibenta mo.
Yung ano dito pa, patabain natin tapos exchange natin kasi maraming mga lalaki.
Oo, sige. Oh.
Tapos ang nangyari, nabubuli din yung kapwa lalaki nila.
Okay.
So gawin natin is ilagay natin sila sa, i-isolate natin sila tapos patabain. Tapos hanapan natin sila ng mga kaswap doon sa baryo.
Babae.
Ayun.
Ayan.
So partner, ang galing, galing ng plano ni Jomar.
After maswap, depende na sa nakapag-swap kung kakatayin niya o hindi. <laughs>
Oo. <laughs> Ayun ang importante doon. Importante dumami yung mga inahin kasi dapat sa isang ano partner, sa manukan nyo, dapat mas marami yung inahin kaysa sa mga lalaki.
Yes.
Kasi siyempre hindi naman sila nangingitlog eh.
Yes.
Mar, ano ba yung range dapat ng sa mga manok natin? Ilan ba yung babae sa lalaki?
Sa observation mo.
Dapat ano siya talaga, yung 4:1.
Oo.
4 to 1.
Oh. Pero pwede naman siya mangyaring 7:1 pag yung mga native.
Native.
Mm.
Oh. Pero mas maganda 4:1. So meron kayong 40 na babae, 10 lalaki.
Ayun.
Ayun.
Para hindi Lalaki maupa ano, yung makastahan lahat ng babae.
Ayun, yun.
Kasi pag marami na yung babae, tapos konti lang yung lalaki, nangyari kasi yung ibang babae, hindi sila nakakastahan, hindi nangingitlog.
No.
Ayun.
At saka kung pagbusog partner, nangitlog din pero hindi ulang similya.
Walang similya.
Ayun. Tsaka tandaan niyo po mga totoong mga inday ha, isang technique pag halimbawa gusto niyo mas maparami pa yung mga manok nyo, dapat every 6 months palit kayo ng lalaki, yung tandang, para mas maganda yung breeding, di ba?
After 2 years ninyo na nasa inyo yung lalaki, tapos palitan nyo na kaagad.
Oh.
Tapos every 6 months na kayo.
Ayun. Ayun. Yun ang maganda, partner.
Ayun. So sa first 2 years muna.
2 years.
Oo.
And then every 6 months na. Pero tandaan nyo po mga idol, hindi lang basta-basta pagpalit yan partner.
Ayun.
Dapat upgraded po kayo.
Tama, ano. Tsaka yung mga super partner dito sa area natin, hindi lang talaga pure native chicken. Ito po ay mixed breed. Meron din tayong halong shamo, may heritage, may mga RIR, mga Rhode Island Red, ganun.
Heritage.
Yung mga manok namin, kaya nagmix sila, mas malaki, mas mataba, tapos mas mahaba. Mas maganda yung breed, tsaka ano sila, sustainable sila sa mga sakit, no?
Yes. <clears throat>
Kasi yung ginawa natin, meron tayong mga Rhode Island, i-mix natin doon sa mga native chicken. Para yung resistance natin sa ano, yung sa taglamig.
Oh.
Kasi yung iba kasi dito, yun oh.
Yung mga heritage.
Oo, hindi na kaya yung ano, hindi na kaya yung lamig.
Lamig.
So, yan.
Ayun. So, yan po mga idol.
So, partner.
At saka mga idol, sa observation ko po kasi mas maganda native ang babae.
Yun.
Ang upgraded yung mga lalaki. Kasi pag upgraded mo yung babae, mas halimbawa, heritage mo yung babae, or siya mo na mga lahi, or ano ba yung ibang lahi?
Mga ano, Rhode Island Red, Black
Rhode Island Red.
Hindi yung mga ganyan.
Australorp, mga ano. Oh.
Pero hindi yung sa linya ng native na upgraded. Siya mo, saso, mga ganyan.
Shamo, Saso, oh.
Pag ganun kasi usually yung mga babae, pag na-observe ko, hindi masyadong maalaga sa itlog.
Oh.
Pag nalimlim siya, halimbawa sa 10, pwedeng 5 lang mapisa.
Tama, tama. Oh.
Hindi siya perfect unlike sa native
Oo.
Native.
Oo.
talaga. At saka medyo pabaya kasi sa sisiw yung mga ganong lahi ng manok.
Ayun. Oo.
Halimbawa, minsan naiwan na yung sisiw niya, umiyak, inahayaan niya.
Oo.
Pero pag native talaga na yung ordinary native yung babae, maalaga sa itlog at saka sa sisiw niya. Di bali nang upgraded yung mga lalaki, yun ang pinaka-importante.
Ayun.
Lalaki talaga upgraded.
Ayun. Kung sakali naman at mayroon na kayong mga ganong manok, eh meron naman mga solusyon partner, pwede naman sila mag-incubator, alagaan nila ang sisiw, yan, gano'n. Talagang, pero tutok na tutok ka lang nga lang, yun, iba sa native talaga, yun ang advantage ng native, no?
Pwede.
Kaya nakaka-adapt siya partner agad sa area, no? Yun ang maganda.
Oo. Pero walang problema kay pareng Jomar dahil may incubator na nga daw.
Ayun, meron siyang incubator, Jomar. Ano pa yung masasabi mo, ma? Kasi binigyan ka nga, ano yung masasabi mo?
Ano mga kailangan mo pa?
Oh.
<laughs> Andito na lahat.
Ba? <laughs>
<laughs>
<laughs> Paano yan? Yung kubo ng manok, ililipat mo na yan.
Ilipat natin doon sa ano.
Aba, ayos ah. Parang tatamnan na lang to.
Eh, assemble lang.
Oo. Para tamnan natin yun dito kasi para magamit natin sa ibang crops.
Tatamnan mo na lang dito, tatamnan mo. Ayun.
Yan, mataba yan dito kasi maraming chicken dung.
Ayun, tama partner, no?
At saka mataba yung area dito, di kagaya mo sa masayote natin, no.
Ayun.
Yan kasi yung porsyon na yung mahina, yung ano natin nakaraan, yung ampalaya.
Ayun.
Dito maganda kasi yun dito, punta doon sa taas.
So yun mga totoo mga Inday, ha. Sana po kita-kits tayo sa mga farm nyo. Sana po na-inspired namin kayo at ito po yung aming kumbaga oh, kay Jomar at sana Mar maging masaya ka din sa aming regalo sa iyo.
Yes. Early Christmas gift.
At tandaan mo, dito pa rin kami, pupunta kami at wag mo ibenta yung manok natin. <laughs> Ay, tuslukin ko yung mata mo.
<laughs>
<laughs> Kasi makakabideo tayo partner sa kanya, partner. Update tayo sa mga manok.
Yes. Tuloy-tuloy po natin mga idol, from sisiw hanggang mangitlog na rin ito ng madami at saka magkakasisiw na.
Ayun, tama ano.
Yes.
Mar, ayos ba yun? Ah.
Yes. Maraming salamat mga idol.
<laughs>
Sana po marami kaming na-inspire sa video na ito mga idol. At saka please don't forget sa mga bago sa aming channel, please don't forget i-like, mag-subscribe at saka mag-comment po mga idol. At saka siyempre partner, dapat nilang i-share ang ating video para maraming makapanood.
Ayun, saka kita-kits tayo sa mga farm yung mga totoo mga Inday. Sana po mag-comment kayo kung saan kayo at anong farm ang meron kayo. At sana po mapuntahan namin kayo. Also, mag-like kayo sa Facebook page namin, i-follow nyo kami para ma-share nyo din yung video para at least marami pa tayong ma-inspired na mga gustong mag-farm. Ano, salamat po sa inyo. Sana mapansin kami din ng LGU. Sana kumbaga maano.
Mabigyan pa si Pareng Jomar ng mga manok.
Oo, yan si Jomar. Tsaka maano tayo ni partner, kumbaga ma-welcome tayo papunta dun sa ibang lugar. <laughs>
Ayan. Maraming salamat.
Oh, doon sa ano, doon sa LGU natin sa dito sa Region 12, yung sa DA natin, baka may masupport sila sa mga farmer na iba.
Ayan. Ah. Ayan.
Ayan.
Yeah.
Kasi meron kasi na mga sorry ko meron kasi ibang farmer minsan na priority lang sila kapag malapit doon sa sandok.
South Cotabato.
Ayun.
Oh, kawawa naman yung medyo malayo-layo.
Ayan.
Kaya sa mga nasa katungkulan, sana po. <laughs>
Ayan.
Pwede na farmer hero to eh. Magaling eh kasi maraming sinusuportahan na mga gulay. So nandun sa farm sa ano lahat. Ayan.
Kasi kagaya nito ngayon, no, yung presyo ng gulay natin, ano, yung mababa yung presyo. Meron kasing alternative sa dapat kung na ano lang yung ibang farmer, matutulungan sana kung na-orient lang.
Oo.
Ayun. So yun ha. So yun, tanda, ano yun po yung mga totoo mga Inday. Sana po na makarating naman at sana mapunta nyo din si Jomar. So yun, maraming salamat po sa inyo mga totoo mga Inday. Happy farming! Mula yan dito sa Bulunuling, Tupi, South Cotabato.
Bye-bye. Kasama si Pareng Jomar.
Master natin. Yan, kaway kaway.
Bye-bye.
Happy farming!